Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Isang kasal na puno sana ng halakhak at saya. Pero bago pa man magsimula ang seremonya, may isang estrangherong lumapit sa akin at bumulong. "Bantayan mo ang kapatid mo, may magpapaslang ngayong araw." Mula sa sandaling iyon, bawat bisita ay naging kahina-hinala. Bawat ngiti ay parang may tinatago. At sa gitna ng simbahan, habang naglalakad ang aking kapatid sa pasilyo, may isang aninong gumagalaw sa dilim. May hawak na bagay na kumikislap sa liwanag. Kung gusto mong malaman kung ano ang nangyari sa araw na iyon, at kung sino ang tunay na may kagagawan sa lahat ng ito, panuorin mo hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot at nakakapit sa upuang mga kwento, mag-subscribe ka na ngayon at i-comment ang mga ideya mo para sa susunod na kwento. Kaarawan ng kasal ng aking kapatid at araw ng pagpaslang. Mainit ang sikat ng araw ngunit tila mas malamig ang hangin sa dibdib ko. Habang nakatingin ako sa lumang orasan sa dingding, bawat tiktak ay parang humahabol sa akin. Parang alam nitong may mangyayari ngayong araw na hindi dapat mangyari. Sa labas, abala ang lahat sa paghahanda. May mga banderitas na nakasabit sa kalsada. May mga kapitbahay na may dalang puto, suman, at pansit. Ang tunog ng mga tawa at kwentuhan ay parang musika sa mga hindi nakakaalam. Nasa gitna ng kasiyahan, may lihim na nagtatago sa dilim. Si ate, ang pinakamaganda sa aming magkakapatid. Nakasuot ng puting bestida na parang diwata. Hawak-hawak ang bulaklak na ibibigay kay Kuya Ivo, ang mapapangasawa niya. Ngunit sa mga mata niya, may kinikimkim na takot na pilit niyang tinatago sa likod ng ngiti. Kanina lang, bago mag-umpisa ang seremonya, may dumating na lalaking hindi ko kilala. Basang-basa ang katawan sa pawis, parang tumakbo mula sa malayo. Ibinulong niya sa akin ang isang bagay na nagpayanig sa buong pagkatao ko. "Bantayan mo ang kapatid mo, may magpapaslang ngayong araw." Napalingon ako sa paligid. Nakikita ko ang mga bisitang masayang kumakain at nagkwekwentuhan. Ngunit bawat isa sa kanila ay nagmistulang kahina-hinala. Sino sa kanila ang may hawak ng kapalaran ng kapatid ko? Nagsimula ang kasal sa lumang simbahan sa tabi ng dagat. Amoy alat ang hangin, hinaluan ng amoy ng kandila at bulaklak. Habang naglalakad si ate sa gitna ng pasilyo, ramdam ko ang bigat ng bawat hakbang niya. Parang may humihila pabalik. Sa sulok ng aking paningin, may isang lalaking nakaupo sa huling upuan. Nakatungo, at tila may hawak na mabigat sa loob ng kanyang coat. Hindi siya kumikilos. Pero ramdam ko na sa oras na yon, siya lang ang hindi dapat naroon. Bumilis ang tibok ng puso ko. Bawat segundo ay parang huling bilang ng orasan. At sa mismong sandaling maghaharap na sina ate at kuya sa altar, may narinig akong kaluskos sa likod ng simbahan. Kasunod ang malamig na kilabot na gumapang sa batok ko.
Dahan-dahan akong lumingon. Nakakita ko ng aninong gumagalaw sa may pintuan. Mabilis ngunit maingat, para bang ayaw magkahalata. Nakita ko ang kislap ng bakal sa ilalim ng mahahabang manggas. Humakbang ako paatras, sinusubukang lapitan. Pero biglang kumunog ang kampana ng simbahan. Tumama sa pandinig ko ang malakas na "Ay do" ni Kuya Ivo. At ang mas mahinang tinig ni ate na halos pabulong. Na parang hindi sigurado sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya. Bumukas ng kaunti ang pinto sa likod. Pumasok ang malamig na simoy ng hangin mula sa daga. Kasabay ang isang matinis na sigaw mula sa labas. Napalingon ang lahat. Pero sa mga mata ng taong may hawak ng bakal, walang kahit kaunting pagkabigla. Tanging malamig na titig na parang naghihintay ng tamang oras. Hinila ko si ate palapit sa akin. Nagkunwari kaming nag-ayos ng laylayan ng damit niya. Pero sa tenga niya, mahina kong ibinulong. "Ate, may susubok pumatay sa'yo ngayon." Napatigil siya. Bahagyang kumunot ang noo. At bago pa siya makapagsalita, biglang sumara ng malakas ang pinto sa likod ng simbahan. Kasabay ng isang tunog na parang, parang metal na sumalpok sa sahig. Nang lingunin ko, nakita ko ang isang kutsilyong kumislat sa ilalim ng liwanag mula sa bintana. Gumulong ito papalapit sa hilera ng mga upuan. At sa likod nito, may dalawang lalaking nagpupumiglas. Isa sa kanila'y hindi ko kilala, ang isa na may gwardiyang inupahan para sa kasal. Nagkaroon ng kaguluhan. Umayo ang mga bisita, nagsisigawan, may mga tumatakbong palabas. Pero sa gitna ng ingay, may isa pang galaw na mas tahimik, mas mapanganib. Sa malayo, nakikita ko ang lalaking nakaupo sa huling upuan kanina. Umayo siya, mabagal, at nakatingin lang sa amin. Para bang wala siyang pakialam sa nangyayari sa paligid. Napatitig siya kay Ete. Isang titig na malamig at puno ng galit na hindi ko maipaliwanag. Hinakbang niya ang isang paa. Isa pa. Hanggang sa tuluyang nasa gitna na siya ng pasilyo. Ang kamay niya ay nakasuksok sa loob ng coat. At alam ko sa sarili ko kung ano ang hawak niya roon. Ngunit bago ko siya malapitan, narinig ko ang isang putok. Bumungad ang matinis na alingawngaw ng putok sa loob ng simbahan. Sumabay ang pagtili ng mga bisita at ang mabilis na pagtakbo ng mga paa sa sahig na kahoy. Naramdaman ko ang bigat ng hangin. Parang bumagal ang lahat ng bagay. Hinila ko agad si ate pababa. Inakkan ang ulo niya habang nakadapa kami sa malamig na sahig. Sa gilid ng paningin ko, nakita ko ang usok mula sa dulo ng baril. Nasa kamay iyon ng lalaking kanina ay nakaupo sa huling upuan. Pero ang mga mata niya, hindi nakatingin kay ate. Nakatingin siya sa isang tao sa likod namin. Bumagsak ang isa sa mga abay ni Kuya Ivo. Hawak-hawak ang dibdib at may dugo sa pagitan ng daliri. Nag-ikot ang paningin ko. At doon ko nakita, may isa pang lalaki sa tabi ng pintuan, hawak din ang baril, nakatago sa lilim ng kurtina ng altar. At masama ang ngiti niya habang nakatitig sa akin. Bago pa ako makagalaw, naramdaman ko ang malamig na dulo ng bakal na idinikit sa batok ko. Napasinghap ako, ramdam ang panginginig ng kamay na may hawak ng baril sa akin. Amoy ko ang pinaghalong pawis at pulbura mula sa kanyang bala. Mahina siyang bumulong sa tenga ko. Kung ayaw mong mamatay, huwag kang kikilos. Ramdam ko ang mabilis na tibok ng puso ko. Kita ko sa unahan si ate, nakayuko at nanginginig. Pilit tinatakpan ng mga bulaklak ang mukha niya. Si Kuya Ivo naman, hawak ang braso niya, para bang handang ipagsanggalang pero hindi alam kung kanino lalaban. Sa paligid, patuloy ang sigawan at takbuhan, pero sa loob ng ilang kalampakan, tahimik. Nakakabingi ang katahimikan ng tensyon. Mula sa gilid ng aking paningin, nakita ko ang lalaking unang nagpaputok. Unti-unti siyang lumalapit, ang baril nakatutok ngayon sa taong may hawak sa akin. Bitawan mo siya, malamig niyang sabi. Pero hindi gumalaw ang nasa likod ko. Bagkus, humigpit ang hawak niya sa liig ko. Ramdam ko ang malamig na singsing ng bakal sa balat ko. Sa parehong sandali, bumukas ang pintuang kahoy ng simbahan. Pumasok ang isang babaeng nakaitim. May hawak na kahon na balot ng pulang tela. At sa mga mata niya, walang bakas ng takot. Tanging isang titig na parang siya ang tunay na dahilan kung bakit nagsimula ang lahat ng ito. Napatigil ang lahat. Kahit ang lalaking may hawak ng baril sa akin, ay bahagyang lumuwag ang pagkadikit nito sa batok ko. Nakatingin silang lahat sa babaeng nakaitim. Mabagal siyang naglakad sa gitna ng pasilyo. Bawat hakbang ay umaalingawngaw sa sahig na kahoy. Parang walang pakialam sa mga sigaw, sa mga patak ng dugo, sa amoy ng pulbura na kumakapit sa hangin. Itinapat niya ang kahon sa harap ni ate. Para sa'yo ito, mahinang sabi niya, pero bawat salita'y parang mabigat na kampana sa tenga ko. Kita ko ang pag-angat ng kilay ni ate, halatang hindi niya kilala ang babae. Pero sa gilid ng labi ng estranghera, may bahagyang ngiti, hindi ng kasiyahan, kundi ng tagumpay. Lumingon siya sa akin. Diretso sa mga mata ko, para bang sinusuri ang kaluluwa ko. Matagal ko na kayong hinihintay, bulong niya. Bumukas ang takip ng kahon. At sa loob, may isang lumang larawan na bahagyang punit sa gilid. Larawan naming magkakapatid. Pero may isa pang mukha roon. Isang batang lalaki na hindi ko kailanman nakita sa buong buhay ko. Napako ang tingin ko sa larawang iyon. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may malamig na kamay na humawak sa puso ko. Bago pa ako makapagsalita, mabilis na hinugot ng babaeng nakaitim ang larawan mula sa kahon. Itinaas niya ito para makita ng lahat. At doon ko narinig ang mahinang ungol ni nanay mula sa unahan ng simbahan. Ana, saan mo nakuha yan? Nanginginig ang tinig ni nanay. Ngunit hindi siya sinagot ng babae. Sa halip, lumapit siya kay nanay, marahang inilapag ang larawan sa kanyang kandungan. At saka bumaling muli sa akin. Hindi mo ba siya naalala? Tanong niya, sabay turo sa batang lalaki sa larawan. Umiling ako, Pilit hinahanap sa isip ko ang sagot. Pero sa likod ng utak ko, may gumagalaw na alaala. Isang malabo at mabilis na flash, isang batang umiyak sa ilalim ng ulan, isang kamay na pilit inaabot sa akin. At bago pa malinaw ang lahat, biglang may isa pang putok. Mas malapit, mas malakas. At nakita kong ang babaeng nakaitim ay umatras ng ilang hakbang. May dugo na ngayon sa gilid ng kanyang damit. Bumagsak ang kahon sa sahig, gumulong ang larawan papalapit sa aking paa. Nakatitig pa rin ang babae sa akin, habang dahan-dahan siyang napaluhod. Hindi takot ang nasa mga mata niya, kundi galit na parang may sinisisi pa rin hanggang sa huling hininga. Tumakbo si ate papalapit sa akin, hinila niya ako palayo sa gitna. Pero sa gilid ng paningin ko, nakita ko ang lalaking nakaupo sa huling upuan kanina. Ngayon ay nakatayo siya sa tabi ng altar. May hawak na baril na umuusok pa, at isang ngiti na hindi ko malilimutan. Ayos na, mahina niyang sabi, pero hindi ito tunog ng kasiguraduhan. Parang may mas malaki pa siyang hinihintay mangyari. Biglang tumunog ang isang cellphone mula sa bulsa ng babaeng nakaitim. Tumigil ang lahat, nakikinig. Kahit siya, habang nanginginig at humihinga ng mabilis, pilit hinugot iyon. Inilagay niya sa loudspeaker. At mula sa kabilang linya, isang malamig at pamilyar na tinig ang narinig ko. Kung tapos na ang kasal, simulan na natin ang totoo nating pakay. Parang nanigas ang buong katawan ko sa narinig. Tumingin si ate sa akin. Halata sa mga mata niya ang tanong na pareho naming hindi masabi. Sino ang nasa kabilang linya? At anong ibig niyang sabihin sa totoo nating pakay? Sa gitna ng katahimikan, umawa ang tinig sa telepono. Mabagal, malalim, parang tinatakam ang bawat segundo. Hindi lang ito tungkol sa kasal, o sa buhay ng kapatid mo, sabi niya. Matagal na akong naghihintay na magbayad ang pamilyang yan. Napatingin ako kay nanay, pero umiwas siya ng tingin. Kita ko ang panginginig ng kanyang mga kamay, at ang tahimik na pagbagsak ng luha sa kanyang pisngi. Parang may alam siya na matagal niyang tinatago sa amin. Bago pa ako makapagtanong, biglang nagsara ng malakas ang mga pinto ng simbahan. Sabay patay ng lahat ng ilaw, maliban sa malabong liwanag mula sa mga kandila sa altar. At mula sa dilim, may narinig kaming mabibigat na yabag. Paunti-unti papalapit sa amin. Bawat yabag ay tila dumadagundong sa loob ng simbahan. Parang bawat tunog ay pumipisil sa puso ko. Pinapabagal ang oras. Nakikita ko sa gilid ng liwanag ang mga anino, mahahabang balikat, mabibigat na hakbang. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, mas marami pa. Hinila ko si ate palapit sa akin. Nararamdaman ko ang mabilis na hininga niya sa balikat ko. Si Kuya Ivo ay nakatayo sa harapan namin, Parang pader, kahit nanginginig ang mga kamay. Ang lalaking bumaril kanina ay hindi na ngumiti. Ngayon ay mariin ang kanyang titig. Tila alam niyang wala na siyang kontrol sa sitwasyon. Mula sa dilim, unti-unting lumitaw ang isang matandang lalaki. Puting-puti ang buhok, ngunit matalim ang mga mata. Sa kanyang mga daliri ay may suot na makapal na singsing na may ukit ng isang simbolo na hindi ko kilala. Lumapit siya hanggang sa maramdaman ko ang amoy ng tabako sa kanyang hininga. Ngayon, sabi niya sa mababang tinig, lahat ng lihim ng pamilyang to lalabas na. Tumingin siya kay nanay. Sabihin mo sa kanila kung sino ang batang lalaki sa larawan. Nakita ko kung paano nanginig si nanay. Pumiki siya, parang tinataboy ang mga alaala. Sa wakas, dumilat siya, at ang unang salitang lumabas sa kanyang bibig ay, "Kapatid ninyo." Parang biglang nawala ang lahat ng ingay sa paligid. Kahit ang pag-iyak at sigawan ng mga tao ay tila naputol. Nakatingin lang ako kay nanay, pilit iniintindi ang bigat ng salitang binitawan niya. Ang batang lalaki sa larawan, hindi estranghero, kundi dugo at laman namin. At bago pa ako makapagsalita, nagsimula siyang magpaliwanag. Boses na puno ng pighati at hiya. Matagal ko nang tinago, may anak ang tatay ninyo sa ibang babae, mahina niyang sabi. Dinala siya rito minsan, pero may nangyaring hindi ko inaasahan. Humakbang ang matandang lalaki palapit, mabigat ang bawat kilos. Hindi lang basta nangyari, singit niya, malamig ang tinig. Pinabayaan ninyo ang bata hanggang sa mamatay. Ramdam ko ang mabilis na kabog ng dibdib ko. Ang mga piraso ng alaala, ang batang umiiyak sa ulan, ang kamay na umaabot, biglang naging malinaw. At ngayon, nasa harap namin ang taong nagbalik ng lahat ng iyon. Ngunit bago pa siya makalapit kay nanay, dumagundong ang isa pang putok. At sa gitna ng usok at sigawan, may bumulong sa tenga ko. Magsitakbo kayo ngayon na. Tumalon ang puso ko sa dibdib. Hinila ko si ate at Kuya Ivo, habang bumagsak ang isa sa mga lalaking kasama ng matandang lalaki. Nagkagulo ang lahat, mga bisita nagsisiksikan sa gilid, ang mga kandila nahulog, tumilapon sa sahig. Umalingawngaw sa loob ng simbahan ang halo-halong yabag, sigaw, at putok. Nakabukas na ngayon ang isang gilid na pinto sa likod. Hindi ko alam kung sino ang nagbukas. Pero ramdam ko sa bawat hibla ng katawan ko na iyon lang ang daan palabas. Hinila ko si ate palabas habang si Kuya Ivo ay nakasunod. Hawak pa rin ang kamay niya. Habang tumatakbo kami sa makipot na eskinita papunta sa dalampasigan, rinig ko pa rin ang tinig ng matandang lalaki mula sa loob ng simbahan. Hindi pa tapos to. Babalikan ko kayo. Humampas ang hangin mula sa dagat sa mga mukha namin. At doon ko lang napansin na nanginginig ako mula ulo hanggang paa. Si ate ay tahimik na umiiyak. Hawak-hawak ang larawan na nahulog mula sa kahon. Kahit may dugo pa sa gilid nito, Mahigpit niyang pinipisil na parang ayaw ng bitawan. Tumigil kami saglit sa tabi ng bangka na nakatali sa pampang. Humihingal, pawis at luha magkahalo. Nilingon ko ang simbahan sa malayo. Sa liwanag ng hapon, mukha itong payapa. Pero alam naming lahat na hindi na iyon magiging lugar ng kasal, kundi ng isang kwento ng dugo, galit, at mga lihim na hindi na maibabalik sa dati. At habang hinahaplos ng hangin ang mga mukha namin, alam kong kahit nakalayo kami sa gabing iyon, hindi pa tapos ang lahat.